Yo, mapagpalang umaga, mga kapatid. Good morning, good morning, good morning, Pilipinas. Yan. At maggagala na naman tayo. Pupunta tayo sa mundong walang hanggan. <laughs> Sa mundo ng iba yung mundo. <laughs> Yan, mga kapatid, hinihintay lang kami. At pupunta tayo sa bayan ng Madalag. Yan. At magre-relax-relax muna tayo doon dahil weekend. Welcome to Madalag! Ayan, mga kapatid, explore natin itong kagandahan ng Madalag. Papunta tayo ng Macapio. I-explore natin yung Macapio, mga kapatid. Taga rito ako, pero ngayon pala ako pupunta. At marami na dito nakapunta. Tayo naman. Mag-relax-relax muna tayo. Doon ba tayo Macapio? Dito tayo. Yan. Dito tayo. Doon yung didiretso mo yung way na yung kanina, papuntang bayan. Op, yeah.
Pusing tayo tatlo. Send sa dancers.
Ayan, oh. Hindi, mainit ya kun hapon yun da. Makarayang ano, okay lang. Pero hinduna arnay. Init-init ta ron. Kasi iya pa imaw. Yan. Yan yung mga ano natin. Yan. Ayan, mga cottage. Anong kulay? Maganda. <laughs> Ay, makulay na tent. Ay, yung ano, cottage na ano ba? Parang ano ah. Yan yung Natin, mga kapatid. Ayan na, nandito na kami. Ayan na. Ayan na. Whew. Sulit ang pagod. Yung pagod mo mawawala. Ano, doggy? Teach me how you doggy. Yan. Marami ditong makikita mga mutya, mga kapatid. Ito lang naman yung pinunta ko dito, maghanap ng mutya. <laughs> Yan. Maganda rito, mga kapatid, maghanap ng mga batong magaganda. Marami pala dito. Ay siya, swerte natin. Makakuha tayo ng mga gandang bato. Yan. Wow, ang sarap. Ang lamig. Ang lamig ng tubig. Ayan.
Tara kuno, sir. May tubig abi raya ho.
Oo. Yo, mapagpalang tanghali na, mga kapatid. At nandito na kami sa lugar ng dinadayo na isang cold spring dito sa Macapio, Madalag. Ayan, mga kapatid. Meron ako ditong nakitang napakagandang isang kahoy na hugis para siyang may mga imahe na kahoy na kung titignan mo siya ay parang mga santo, mga anghel. Nandito, mga kapatid, tignan nyo ah, papakita ko sa inyo. Let's do this.